Good morning guys. So ngayon nga pala no, natapos na ako na magpalit ng mga tubig. So ayan kung nakikita nyo guys, ayan sila. So itong dalawang ano na yan, magkasunod na yan na lagayan. Ano po yan, mga ano yan, mga chops po yan. O yung halo-halo na ano na mga breed po siya, hindi po, wala pong puro dyan. So ang puro lang po natin dyan ay ito, yung albino natin, AFR. At saka po ito, ayan po yung sumunod na yung AFR natin. So pag ano, dyan na lang ulit tayo maghahanap ng gagawin nating breeder. At saka dito. Tapos ito naman, huling ano yan, ang mga may anak niyan po, yung galing na po dito sa dalawa na yan, na tub na yan, mineral tub na yan. Mga anak po nila yung nanahan dito, mga chops po yan. So ayan, pag ano ho yan, dispose natin yan pagka mga ganyan size na po sila. Ano natin yan sa mga ano, sa pet shop po na nag-ano ng mga isda. Tapos yung dalawang tub natin na yan, standby lang yan, na mali nakalagay lang yan. Ayan yung lumot na pag ano gagamitin natin pagka nag-ano tayo. Tsaka ito po yung water plant na yan na ano, mabilis lang di siya dumami. So ito isa, dalawa, tatlo, apat, lima. Bagong palit na rin po yan. So standby ko lang po yan. Nilagay lang natin ng water plants para once na nag-change tayo, dyan na agad natin sila ililipat. Tsaka para makasingaw na rin po kasi galing po yan rekta po galing sa gripo. So mataas yung chlorine content niyan. Ito yung ginamit naman natin dito. Old stock yan na galing doon sa timba. Ginamit ko yung tubig na nakastock dun sa CR. So ayan kasi ilang linggo na yun na naka ano. Meron kasi dun isang ano na hindi ano. Ayan, stock siya. So yun ang ginamit natin. So ito, standby na natin yan para by next week pag nagpalit tayo, dito na muna natin rektang ilalagay. Tapos palit ulit tayo ng tubig, standby. So ayan po, ayan na muna ang ano natin sa mga alaga natin. Ayan, medyo malalaki na rin po sila. So ito yung mga nauna ng Ano po ito, 5 piraso lang. Na halos ganun na yung size nila. Breeder size na rin po yan. Pwede na, yung mga ganyan po kasi nag-breed na sila, na ang anak na sila. So, ayan po. Ayan na muna ang ano natin. So, tapos na po tayo. Tayo ay medyo papahinga muna konti. At itutuloy natin yung paggawa doon. At baka kahit hindi ko na muna ituloy yan kasi kulang yung pang brace natin na kahoy. Ililipat ko na yung ano doon. Kulungan yung may inakay natin. Kasi madumi na rin yung kulungan. At the same time, dito ko na rin lilinisin bago ko isasabit po doon. So, yun na muna po ang ano natin dito sa mga isda natin. Tapos gawa tayo ng video pagka nililipat ko na doon tsaka nililinis yung kulungan ng ating mga ringneck dove. So, hanggang dito lang po guys. Maraming salamat po sa panonood. Thank you for watching at God bless. Happy fishing.